Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Bago tayo magsimula, gusto ko lang sabihin na karamihan sa aking sasabihin dito ay hango sa aking pagsasaliksik o pag-research gamit ang artificial intelligence. Ang layunin ko ay mabigyan kayo ng mahahalagang impormasyon at mabigyan ng kaunting entertainment. Kaya kung meron man kayong mga importanteng desisyon, ay maaari lamang po na i-verify ang mga sinabi ko. Dahil, sabi nga, ang artificial intelligence ay pwedeng magkamali. With that being said, let's dive in. Ang pag-uusapan natin ngayon ay isa sa mainit na pinag-uusapan ngayon sa ating lipunan, lalo na sa social media, at kung papaano natin maiwasan ito. Lalo na ngayong paparating na ang election. At yan ay walang iba kung hindi ang tinatawag na fake news. Alam kong marami sa inyo ngayon ang nakakaalam o di kaya naririnig sa mga balita ang pagkalat ng mga maling balita o kaalaman. Marahil ay kayo mismo ay naging biktima na dito. Sa totoo lang, ako rin ay naging biktima rin. Kaya huwag na natin patagalin pa. Narito ang unang katanungan. Alam mo ba, mas mabilis kumalat ang fake news kaysa totoong balita? Kapag may isang nakakashock na balita na lumabas, halimbawa, isang sikat na artista ang di umano'y nag-resign, isang politiko ang may kontrobersyang kinasasangkutan, o may bagong gamot na di umano'y lunas sa lahat ng sakit, ano ang una mong reaksyon? Madalas, hindi natin agad iniisip kung totoo ito o hindi. Sa halip, ang unang reaksyon natin ay grabe, totoo kaya ito? At minsan, bago pa natin alamin ang katotohanan, nais na nating ipasa sa iba. Bakit nga ba mas mabilis kumalat ang fake news? Ang unang dahilan ay, malakas ang hatak ng emosyon. Ang fake news ay kadalasang may elementong nakakagulat, nakakagalit, o nakakaawa. Ayon sa pag-aaral ng M I Technology, ang fake news ay seventy percent mas mabilis kumalat kaysa sa totoong balita dahil sa emosyonal na epekto nito. Kapag may nabasa tayong nakakagalit o nakakatuwang balita, mas malamang na agad natin itong ibahagi sa iba, lalo na sa social media. Ang pangalawang dahilan ay, naglalaro ito sa ating likas na ugali bilang tao. Bilang tao, gusto nating maging una sa impormasyon. Kapag tayo ang unang nagbahagi ng isang balita, pakiramdam natin ay may alam tayo at updated tayo. Pero minsan, sa kagustuhang maging unang makapagbahagi, nakakalimutan nating i-verify kung totoo ito. Pangatlong dahilan, mas madaling gawing sensational ang fake news kaysa totoong balita. Ang totoong balita ay dumadaan sa fact-checking at pagsasaliksik. Pero ang fake news? Dinisenyo ito para agad tayong mapaniwala. Madalas, gumagamit ito ng exaggerated na headlines tulad ng shocking revelation o hindi mo ito akalain na nagpapalakas ng curiosity natin.
Pangapat, social media algorithms pabor sa engagement, hindi sa katotohanan. Ang mga social media platforms tulad ng Facebook, X, Twitter at TikTok ay nakaprogram upang i-promote ang mga posts na maraming reactions, comments at shares. Hindi dahil totoo ang mga ito, kundi dahil mataas ang engagement. At ano ang kadalasang maraming engagement? Mga balitang nakakagulat o kontrobersyal na madalas ay fake news. At ang panghuling dahilan ay, ang tao ay may confirmation bias. Minsan, pinaniniwalaan natin ang isang bagay hindi dahil totoo ito, kundi dahil gusto nating paniwalaan ito. Kung may isang fake news na tumutugma sa ating paniniwala, mas mabilis natin itong tatanggapin at ipapasa sa iba nang hindi muna nagsusuri. Paano natin ito lalabanan? Magpigil bago mag-share. Bago pindutin ang share o retweet, tanungin ang sarili, totoo ba ito? Saan ito galing? Gamitin ang three-source rule. Kung hindi ito iniulat ng tatlong mapagkakatiwalaang sources tulad ng B B C, G M A, A B S C B N, C N N, Rappler o Inquirer, magduda ka na. Iwasan ang emosyonal na pagbabahagi. Kung galit ka o sobrang excited sa isang balita, huminga muna ng malalim bago ito ipakalat. Gumamit ng fact-checking sites. May mga website tulad ng Snopes, fact check dot org at Rappler's Fact Check na tumutulong mag-verify ng impormasyon. Ang katotohanan ay hindi laging popular, pero ito ang dapat pumaimbabaw. Ang fake news ay para sa mabilisang reaksyon, pero ang totoong impormasyon ay para sa matalinong pagpapasya. Kung gusto nating makatulong sa lipunan, mas mainam na maging tagapagtanggol ng katotohanan kaysa tagapagkalat ng kasinungalingan. Tandaan, mas madaling iwasan ang fake news kaysa itama ang maling impormasyong naikalat na. Kaya bago tayo mag-share, magtanong muna tayo, totoo ba ito? Ikaw, ano ang gagawin mo sa susunod na makakita ka ng nakakagulat na balita? Hopefully, alam mo na ang gagawin mo ngayon. Ang susunod nating pag-uusapan ay ang tanong na, alam mo ba, kahit matalino o edukado, pwedeng malinlang ng fake news? Kapag iniisip natin ang biktima ng fake news, madalas nating iniisip na ito ay mga taong kulang sa kaalaman, madaling mapaniwala o hindi marunong gumamit ng internet. Pero ang totoo, kahit matalino, may mataas na pinag-aralan o eksperto sa isang larangan, pwedeng malinlang ng fake news. Bakit? Ano ang dahilan? Narito ang limang dahilan. Una, mabilis at malawak ang disinformation sa panahon ng digital age. Kahit ikaw pa ang pinakamatapang na researcher, hindi mo maiwasan ang bilis ng pagkalat ng fake news. Ayon sa pag-aaral, ang mga bots at trolls ay naglalabas ng libu-libong pekeng balita kada minuto sa social media. Kaya kahit ang pinakamapagtanong na tao ay pwedeng makakita ng fake news ng maraming beses at unti-unting maniwala rito.
Pangalawa, kahit matalino, may confirmation bias pa rin. Ang confirmation bias ay ang likas na ugali ng tao na mas maniwala sa impormasyon na sumusuporta sa kanilang paniniwala, kahit hindi ito totoo. Halimbawa, kung may isang edukadong tao na naniniwala sa isang partikular na ideolohiya, mas malamang na paniwalaan niya ang fake news na sumusuporta rito, kahit wala itong sapat na ebidensya. Pangatlong dahilan, hindi lahat ng matalino ay sanay sa pag-verify ng impormasyon. Maraming doktor, abogado, at professional ang eksperto sa kanilang larangan, pero hindi ibig sabihin na eksperto rin sila sa media literacy. Ang isang scientist, halimbawa, ay maaring madaling mahulog sa fake news tungkol sa politika kung hindi siya sanay magsuri ng mapagkukunan ng impormasyon. Pang-apat na dahilan, emosyon pa rin ang nangingibabaw kaysa sa talino. Kahit gaano kataas ang I Q ng isang tao, kapag napukaw ang kanyang emosyon, takot, galit, awa o tuwa, madali siyang madadala. Alam ito ng mga tagalikha ng fake news, kaya ginagamit nila ang shock factor at sensationalized headlines upang mapaniwala ang kahit sino. At ang panglima ay, fake news ay madalas nakadisguise bilang totoong balita. Maraming fake news ang mukhang totoo dahil gumagamit ito ng formal na pagsulat, gumagaya sa mga lehitimong news sites at naglalagay ng quotes mula sa diumano'y eksperto. Kahit ang isang edukadong tao ay maaaring hindi agad mapansin ang manipulasyon kung hindi siya sanay sa critical thinking pagdating sa media. Totoong buhay na halimbawa. two thousand sixteen U S elections. Maraming highly educated voters ang nalinlang ng fake news na may kinalaman sa eleksyon na kumalat sa Facebook. May mga doktor, engineer at propesyonal na naniwala sa pekeng balita tungkol sa kandidato na di umano'y may malubhang sakit kahit walang ebidensya. Pandemic misinformation. Kahit ang ilang eksperto sa medisina ay minsang nabiktima ng fake news tungkol sa COVID nineteen, tulad ng mga pekeng gamot na di umano'y lunas sa virus. Mga fake news sa social media. May mga propesyonal na nahulog sa mga conspiracy theories dahil ito ay ipinalalaganap gamit ang maayos na graphics, academic-sounding language, at ginagamitan ng psychology para gawing kapani-paniwala. Paano maiwasan kahit edukado ka? Maging mapanuri kahit sa pamilyar na sources. Kahit ang mga kilalang news websites ay maaring magkaroon ng bias o pagkakamali, kaya laging maghanap ng tatlong independent sources bago paniwalaan ang isang balita. Alamin kung sino ang sumulat at ano ang motibo. Kung ang source ay hindi verified o may history ng disinformation, magduda na. Huwag magpadala sa emosyon. Kung isang balita ay nakakagulat, nakakagalit o masyadong too good to be true, huminga muna at mag-research bago maniwala. Sanayin ang sarili sa fact-checking tools. Gamitin ang websites tulad ng Snopes, FactCheck.
org at Rappler's hashtag factcheck upang malaman kung totoo o hindi ang isang balita. Magtanong bago mag-share. Ang pagiging edukado ay hindi lang tungkol sa kaalaman, kundi pati sa responsibilidad sa impormasyong ibinabahagi sa iba. Ang matalino ay hindi yung hindi nadadaya, kundi yung marunong aminin at itama ang pagkakamali. Kahit sino, gaano man katalino o kataas ang pinag-aralan, ay maaring malinlang ng fake news. Pero ang tunay na talino ay nasa kakayahang suriin, tumanggap ng pagkakamali at itama ang maling impormasyon. Kaya sa susunod na may makita kang balitang kahina-hinala, ano ang gagawin mo? Maniniwala agad o magsusuri muna? Ang pangatlong tanong naman na atin tatalakayin ay, alam mo ba, may mga taong sadyang kumikita sa paggawa ng fake news? Siyempre gusto lang nila kumita ng pera. Kapag may nakita kang shocking headline na nagsasabing isang sikat na artista nahuli sa isang malaking eskandalo, o bawal nang kumain ng ganitong pagkain, may nakamamatay na epekto. Anong una mong reaksyon? Marahil ay mapapaisip ka, masya-shock o matutuksong i-click ang link para malaman ang buong kwento. Pero alam mo ba, sa bawat click mo, may isang taong kumikita. Ano ang clickbait farms at paano sila kumikita? Ang clickbait farms ay mga website na ang pangunahing layunin ay hikayatin tayong i-click ang kanilang mga artikulo gamit ang sensationalized headlines o mapanlinlang na balita. Hindi mahalaga sa kanila kung totoo o hindi ang impormasyon. Ang mahalaga ay marami ang mag-click at mag-share. Paano sila kumikita? Sa bawat pagbisita natin sa kanilang website, naglo-load ang mga ads na nagbabayad sa kanila kada view o click. Mas maraming traffic, well, mas maraming kita. Kita mula sa ads, pay-per-click and pay-per-view, ang mga advertisers ay nagbabayad sa kanila batay sa dami ng taong nakakakita o nakakaklik sa kanilang ads. Affiliate marketing. Minsan, isinasama nila ang mga produkto o serbisyo sa kanilang fake news para hikayatin tayong bumili. Sponsored content. May mga politiko o negosyante na nagpapakalat ng pekeng balita upang makuha ang atensyon ng publiko o sirain ang kanilang kalaban. Ang teknik nila? Ang iyong emosyon at kuryosidad ang target. Nandiyan ang gulat factor. Sasabihin nila, hindi mo aakalain kung sino ang nagbunyag nito. Isa pang teknik ay galit at takot. Tatakutin ka sa mga ganitong salita, ang totoong dahilan kung bakit delikado ito sa iyong pamilya. Of course, hindi mawawala ang paggamit ng trending topics. Gumagawa sila ng fake news gamit ang pangalan ng sikat na artista, politiko o event upang mas maraming tao ang maengganyo. Narito ang ilang totoong buhay na halimbawa ng fake news clickbait farms. Noong twenty sixteen U S elections, may mga fake news websites na lumitaw sa Macedonia at kumita ng libo-libong dolyar sa pagpapakalat ng pekeng political news. At syempre, noong kasagsagan ng COVID nineteen, nagkalat ang misinformation. Sa kasagsagan ng pandemya, may mga websites na kumalat na may pekeng impormasyon tungkol sa gamot laban sa COVID nineteen na ginamit lamang para sa ads revenue.
Hindi rin mawawala siyempre ang mga pekeng balita sa mga artista. Laging ginagamit ang pangalan ng mga sikat na artista sa fake news para makakuha ng views, tulad ng mga di umano'y pagkamatay ng isang celebrity na buhay pa naman. Ang tanong ngayon ay kung paano maiwasan ang pagiging biktima ng clickbait farms? Ang pinakauna ay huwag basta-basta mag-click sa headlines na mukhang exaggerated. Kung parang sobrang shocking o unbelievable ang balita, magduda na. Pangalawa, suriin ang source ng balita. Kung hindi ito mula sa isang lehitimong news website katulad ng C N N, G M A, A B S C B N, B B C, et cetera, malamang ay clickbait lang ito. At huwag mong kakalimutan na gamitin ang fact-checking tools. Websites tulad ng Snopes, Rappler, Header Fact Check at fact check dot org ay makakatulong sa pag-verify ng impormasyon. Huwag mag-share agad. Bago ipasa ang isang article sa iba, tanungin ang sarili, totoo ba ito? Makakatulong ba ito o makakadagdag lang sa maling impormasyon? Importante rin na dapat alamin ang motibo ng website. Kung ang site ay punong-puno ng ads at walang malinaw na impormasyon kung sino ang may-ari o editor nito, malamang ay clickbait farm lang ito. Ang tunay na yaman ay nasa kaalaman, hindi sa clickbait. Tandaan, sa bawat click natin sa fake news, mas lumalakas ang negosyo ng panlilinlang. Hindi lang tayo nagiging biktima, nagiging kasabwat pa tayo sa pagpapakalat ng misinformation. Kaya sa susunod na may makita kang nakakagulat na headline, tanong muna bago click. Hindi lahat ng nakasulat ay totoo. At bilang panghuling salita, nais kong sabihin na sa mundong puno ng ingay at panlilinlang, piliin nating maging tinig ng katotohanan. Ang bawat impormasyong ating pinaniniwalaan at ibinabahagi ay may epekto. Maaring magpalaya o magpakulong, magpagaling o manakit, magbigay liwanag o magdulot ng kadiliman. Kaya bago natin i-click ang share, itanong natin sa sarili, ito ba ay makakatulong? Ito ba ay totoo? Dahil sa huli, hindi lang ito tungkol sa impormasyon. Ito ay tungkol sa integridad, sa pananagutan, at sa uri ng mundong nais nating ipamana sa susunod na henerasyon. Maging mapanuri, maging responsable, at higit sa lahat, maging tagapagtaguyod ng katotohanan. Hanggang dito na lang muna ang usapan natin. Ingat kayo palagi. Have a good day and God bless. See you on the next one. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo po ito, please like, share, and subscribe. Malaking bagay po yan para maipagpatuloy ko ito.